3 reason kung bakit dapat ka nang mag-Matic. Hello mga paps, I'm Kuya Shane at para to sa mga nag-iisip pa rin ano, kung manual or automatic ang bibilhin nila. Ngayon magbibigay ako ng tatlong reason ano, kung bakit ideal na na mag-Matic on this sabihin natin generation. Okay, well, sabihin na natin pag Matic, madali talaga yan i-drive, madaling matutunan. Okay, so <laughs> do sa mga baguhan pa talaga, well, maybe Matic na talaga yung best option ninyo, no? Pero sa mga medyo veterano na, nasanay na sa manual, pwede naman na mag-isip kung Matic pa rin o manual pa rin yung kukunin nila. Ngayon, magbibigay ako ng tatlong reason kung bakit dapat mag-Matic ka na. Well, number one dyan, hindi na ganun kalayo yung price ng automatic and manual. Sabihin na natin yung iba, mga 50 to 100,000 pesos na lang yung difference, no? Sa convenient na makukuha mo, mga 50 to 100,000 lang. O kung hulugan niya sa 5 years, maybe mga 1.5 to 3,000 lang yung difference. Naka-automatic ka na. Okay, and number 2 reason is hindi na ganun kalayo yung fuel consumption ng automatic and manual. Kumbaga sabihin natin halos nagpapantay na yan. At kung hindi pa nga ikaw magaling gumamit ng manual, baka nga mas malakas pa kaysa dito sa automatic. Especially yung mga may mga technology na, no, na CVT transmission, ayan, matitipid na talaga yan. Kumbaga pwedeng pwede, kayang-kaya niya nang makipagsabayan sa mga manual transmission in terms of fuel efficiency. Okay. And number 3, hindi na ganon kasirain ang mga Matic ngayon. Sabihin na natin they are near perfect na. Hindi naman perfect, pero maayos na maayos na o matibay na matibay na compare dati. So, yun, tatlong reason ano. Kumbaga, nothing to worry with regards fuel efficiency, price, and maintenance, no? Or ang pinaka downside lang siguro ng Matic ay pag nasira mo. Yun lang naman yung pinaka downside. Well, there's no doubt, malaki talaga yung gagastusin mo. Pero syempre, kung mapa-proper maintain mo naman ang iyong automatic transmission, pwede ko sabihin mauuna pang masisira ang makina mo bago pa yung transmission, ano. So kailangan mo lang talaga yan alagaan sa oil o sa filter and gamitin mo lang ng tama. Huwag kang mag-alala, hindi agad masisira yan. Okay, so yun lang naman. Kasi madalas lang naman na kaya nasisira ang isang automatic ay napabayaan sa maintenance, hindi chine-change oil, hindi pinapalitan yung filter. Kaya ang nangyayari, eh pag na-overuse yung oil, there's a tendency na mag-clog yan doon sa mismong transmission o yung filter, pwedeng mabara, kaya nagkakaroon ng problema yung mga automatic. So, If ever na decided ka ng magmatic, make sure lang na i-well maintain mo para mas magtagal, ano? So yun mga paps, no, kung nagustuhan niyo yung video, paki-like, at kung hindi pa kayo subscriber ng aking YouTube channel, press ang subscribe button sa baba. Facebook, click nyo lang yung follow sa taas, at TikTok, click nyo lang yung plus sign dyan sa logo ng Kuya Shane. Salamat sa panonood. Keep safe mga paps.